So, hello guys! Nandito na naman po ako kasi last time in-stop ko yung paggawa ko ng itong aking avocado na in-update ko sa inyo with my bonsai. Kaya yung bonsai ay natapos ko na yon, saka ko na lang yun ipakita. Dito muna ako mag-concentrate na naman. <laughs> Concentrate talaga. Dito na naman ako sa aking avocado dahil nga sa isang seeds, <clears throat> tulad ng sinabi ko, tatlo ang ano ko guys, ang avocado. Pero itong seeds, itong avocado na to, isang seeds lang pero dalawa ang tumubo. <clears throat> Maulan sa amin guys. <clears throat> Medyo madilim-dilim na kasi gabi na. Ang gabi kasi namin dito ay kahit alas 7 na ay maliwanag pa. Kaya maliwanag. At ngayon lang ako nakapag-time. Dapat kanina pa to ng ama araw, pero ganun pa rin dahil <coughs> maano naman, talaga lumakas ang ulan, no? Makulimlim. So guys, itong avocado ko nga na ngayon guys ay <coughs> naubo ako ah, nasa mid. Bigyan ko ngayon ng pansin kasi nagka-time. Yun na nga yun, nagka-time. So, ang gagawin ko nito guys, galing ako, bumili ako ng para magamit ko. Gagawin ko to na parang bonsai. Hindi naman masyadong, hindi, wala kasi akong ano talaga sa alam kung paano maggawa ng bonsai eh. Tulad ng sinabi ko kahapon. Kaso lang ay sobra ng haba nito. <coughs> Sorry po. <clears throat> At madilaw yung inom nga muna ako ng tubig. So, sa nakikita ko kasi guys, tinatanggal muna yung mga dahon para maiano ko siya, matrim ko siya. Ayan. Tatanggalin ko na lang yung dahon. Kasi, I'm not sure kung maganda nga ang kinalabasan kasi malaki na to. Dapat, nung maliit pa, ay itinuwid ko na. <laughs> Itinuwid. Hindi, nagkabaluktot-baluktot na kasi to guys. At yung pagtaas niya ay medyo hindi ako komportable, hindi siya maganda. Kaya sabi ko, <clears throat> binilang ko na siya ngayon ng kanyang sangkap para, ayan o, nag-aano siya, lupaypay siya. Kaya sabi ko, gagawin ko siyang round. Kasi, ewan ko lang ha kung magagawa ko to. Kasi binilang ko na siya ng pang ano bang tawag niyan?
Pang bonsai. So, alam nyo guys, sa totoo lang, tulad ng sinasabi ko, ayaw ko talagang tanggalan ng dahon or ayaw ko siyang sirain. Tignan mo guys, oh, sa isang ano lang to, sa isang seeds, dalawa ang ano, parang kambal ba? Kaya <clears throat> ang gagawin ko nito guys ay ewan ko. <laughs> Tingnan ko lang kung ano ang mangyayari nito. Tinanggal ko muna yung dahon. Ayan. Tingnan ko lang ha. Hindi kasi talaga. Ilang beses ko nang sabihin. Kung mapag-anuhan pa ba to. Ah, siya nga pala guys. Ah, shout out dyan. <clears throat> Sa mga nakaalam dyan, itong dahon na to, yung mag-green na green na talagang dahon ko. <clears throat> Ay, ilalaga ko to guys. Yung dilaw lang ang hindi ko gamitin. Pwede rin naman siguro ang dilaw, pero ang green na green lang talaga ang iano ko guys. Ilalaga ko at ginagawa ko tsaa. Ang sarap kaya. Tikman nyo. Yung may mga tanim ng avocado dyan sa atin, tikman nyo guys ang dahon. Tapos kung may honey kayo dyan, lagyan nyo ng honey kung gusto nyo. Ako wala akong problema sa honey kasi marami akong honey. Honey bee. Ayan siya guys, oh. Inano ko na yan dati. Tinalian ko na siya. Oh, ayan siya pababa. Oh, ayan, pababa. Ayan siya. So, ayan ang nangyari. Oh, tingnan mo. Oh, tinanggalan ko na ng dahon. Tapos, nung, ayan, yung tinalian ko siya guys, may tumubo siya sa taas. Ayan. Normal lang naman yan pag may tumubo sa taas, di ba? So, ang ano ko ngayon, hindi ko alam kung papaano ko talaga i-form. Gusto ko siyang i-form. Ah, natatakot lang kasi ako na baka maano siya, yung bang masira, yan bang hindi lang, okay lang masira, basta wag lang siyang mamatay. So, ewan ko talaga kung paano ko to gawin. Wala akong alam-alam, pero ano ko na, pinag-iisip-isip ko na. Kung sana nga lang ay huwag siyang masira. Hindi, tatalian ko muna siya bago siya i-round around the world. <gasps> Around the world talaga. Ewan ko kung bakit. Puro lang ako, ewan ko ba kung bakit type kita. Hindi ka naman gwapo. Gaganunin ko sana guys. So, ipa-round, ipa-round, ipa-round. We will see what's the result. Para hindi siya masyadong Ewan ko ba kung tatalian ko muna nito o idiretso ko na ng baluktot. Ewan ko lang. O extra talaga kung umalis ako ngayon para lang matapos na tong aking matagal ko nang pinag-iinitan to. <laughs> Ay, ang iksi. Ang iksi nito. Na pinag-iinitan ko siya na pinag-iinitan ko siya na na hindi siya, kaso lang parang masira siya. Anuhan ko kaya muna ng ganito, oh. Babalutin ko kaya muna nito. Balutin ko muna nito. Hindi ako ano eh. Hindi ako kampante. Kampante talaga guys. Yun. Para hindi siya masira yung steam niya. Parang double work naman to. Kasi yung iba, inaano talaga nila, binibigyan ng halaga. Halaga talaga guys. Ah, hindi ah, idiretso ko na lang to. Didiretso ko. Diretso ko! Diretso ko, diretso. Yun na nga ang sinasabi ko guys eh. Pag wala tayong alam, mag-alam-alaman na lang. Mag-alam-alaman. Wala ay sumusunod. Iba talaga yung wala pa talagang. First time ko lang na ganito to guys. At hindi pa sanay. Pag masanay na guys, ay practice-practice lang naman, di ba ang lahat? Pag ma-practice mo na, kaya na yan. Eh, ngayon ko lang to nagawa eh. Para maano ko siya, <laughs> para sumunod. Pero alam nyo, yung pag ano ng iba, talagang ano siya, yung bang magandang pagkagawa. Ay, huwag ko na lang tularin pag hindi kaya. Yung makaya ko lang. Kaya sinasabi ko guys, yung makakaya ko lang. Sa tuwing mag-ano ako, na wala akong alam, sa makakaya ko lang. <laughs> Ganun lang yung guys. <laughs> Eh, marunong na sila eh. Ako nag-i-start pa lang. Malay nyo. Oh, time will come. Eh, marunong na nga. <laughs> Nagmamarunong lang ako ngayon, guys. Pero sapat na ba ang pagmamarunong ko? <laughs> Walang kasapatan, guys. Ganan. O, di ba? <laughs> Tapos, i-ano ko siya. Gagawin kong ganito. Tik, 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 tika, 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 tika. Gagawin kong ganyan. Gagawin ko kayang heart. Pwede kaya sa heart, heart to. Ito namang isa. Ang gagawin ko. Baka hindi pa ito magkasya, ha? Nagtipid ako ng nagtipid, ah. Lakas na ng ulan. Bakit kaya nag-ano siya, ibang maano siya? Kaya ang resulta nito, <laughs> ha ha ha. I-stop ko muna, ipakita ko sa inyo mamaya, okay? So guys, pinagbabaluktot-baluktot ko na guys. <laughs> Ayan, di ko na alam guys. Pag ganito kasi guys, ay medyo mahina talaga ako nito. Kaya, <clears throat> ginawa ko siyang medyo heart, pero hindi pa rin magkaano ng heart. Hindi pa rin, hindi talaga exactly kasi hindi ko rin tinanggal yung lahat yung dahon niya. Kasi nga, sa tulad ng sinabi ko, ay hindi ko kayang tanggalan or sirain. Isinisira ko na nga siguro to kasi pinagbabaluktot ko. Pero i-try ko pa rin kasi may dalawang avocado pa naman akong malalaki. Ang gagawin ko siguro nitong dalawa nito, itong dalawa na to, ay ipagpatuloy ko na lang guys na matangkad siya. Ayan, ipagpatuloy ko na lang siguro kasi matigas naman yung kanyang, ayan o, yung puno niya, matigas naman at medyo matibay naman. Yung ano ko lang ay yung dahon. Aray ko.
Mga ano ko niyan. Yung dahon, kasi sa baba parang, pero parang nilagyan ko siya kahapon ng kinilis ng bigas. Parang nag-okay naman siya. Pero yung siguro yung hindi ko na maasikaso nito ay yung naninilaw. Tanggalin ko na lang para tingnan ko na lang. Kasi ano eh, hindi lahat ng avocado ko ay tumutubo, hindi ako nakakapagtubo. Pero ito nga, itulad ng sinabi ko last time na merong ito oh, itong bago na to, ayan ay gagawin ko talagang bonsai yan. Gagawin ko siyang, anuhin ko siya, siguraduhin ko na maagapan ko siya na yung maliit lang siya. Kaya, tulad ng sinabi ko guys, ayan oh, pinag-ano ko na. Tulad ng sinabi ko guys, nag-try lang ako. Nag-try lang ako. Sana kung meron kayong alam kung papaano din, ay kasi nanonood din ako sa ibang YouTuber kung papaano nila ginagawa, pero hindi ko makuha yung magandang paggawa nila eh. Kasi tulad ng sinabi ko, ngayon ko lang to nagawa. Kasi masyado siyang mataas na. Pero nag-yellow. Siguro nga lang kulang sa vitamina. O, ewan ko lang. At nalagyan ko ng kinilis ng bigas. Medyo nag-okay siya. Pero, yun lang guys, iano ko lang. Pag meron kayong alam na kung ano pa man ay paki, ano lang naman ako guys, para gusto ko lang talaga guys na meron akong avocado dito sa bahay. Dami-dami ko ng tanim pero iba talaga pag may avocado ka sa loob ng bahay, parang nasa Pinas ako. Yun nga lang, sa loob ng bahay kasi hindi rin pwede sa labas guys, sa winter time. Sa summer, hindi ko rin siya binibilad sa talagang direct to the sun o araw kasi nasisira din siya. Kaya sa loob lang talaga to siya ng bahay. So ngayon, namomroblema ako na masira. At sana nga lang, hindi ito masira itong pinagbabaluktot ko. Oh, ayan oh. Ayan yung pinagbabaluktot ko. Oh, ayan. So, guys, thank you for watching. Kung mayroon kayong alam kung paano ko, kung may avocado kayo sa loob ng bahay, yung may mga winter dyan, na winter time, winter weather, winter nga, ay baka naman guys, maka, ano kayo sa akin, na makatulong kayo sa akin. Kasi ayoko talagang masira yung avocado ko guys. Kasi ang tagal ko ba naman magpatubo nito. Hindi naman matagal, kaso lang hindi lahat na tumutubo yung avocado ko. Kaya nagpasalamat nga ako, may maliit na to, ay talagang alagaan ko yan na magiging ano siya, ipo-form ko kaagad. Pag malaki na siya, ipo-form ko parang bonsai. So, yun lang guys. Thank you for watching ha. At pasensya na kayo. At medyo <clears throat> Hindi, at hindi lang medyo, kundi hindi talaga ako marunong kung papaano ko gawing bonsai lahat ito. Bye-bye guys! Thank you for watching and sana pagpasensyahan nyo na ako kasi yun lang talaga ang kaya ko. Kung ano lang kaya ko, yun lang. Kung may tulong kayo guys, kung paano ko to gawin, pakisabi lang. Bye-bye!